Hello po! Ito, number one, kapag ikaw ay nasa UAE na, dapat makakakita ka ng mga ganito. At ng ganito, siyempre karak. Yan. Ano pa ba yung makikita mo dito? Samahan niyo ako. Tara! Meow, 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 meow. And mga pusang hindi takot sa tao. Lalapitan pa kayo niyan. Lalambingin pa kayo niyan. Kasi dito, binibigyan ng food yan. Yung mga stray cats, inaalagaan. Ganito sa UAE. Ano nga, di ba? May makikita ka niyan sa tabi-tabi. Lahat ng mga stray cats dito, mga pusa, ayan. Free-free sila, may mga mababait na nagpapakain po niyan every day. Yan, so ganyan dito sa UAE. At ayan po ang napakasimpleng mai-share ko lang po kung bakit napaka ganda dito sa UAE, especially dito sa Abu Dhabi, ang aking second home. So marami pa pong ako sa inyong i-share at ikukwento, no? So samahan niyo po ako sa susunod. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.